What's up mga tol, kamusta kayo? So gusto ko lang humingi ng pasasalamat sa lahat ng mga bumati ng birthday ko. So bilang ganti mga tol, mag-share tayo ng isa sa mga bagay na hindi ko talaga kinikwento sa iba. Kahit sa mga close friends ko, sa mga katrabaho ko. Isa to sa mga kwento na maituturing ko na darkest secrets. So isa pa lang to mga tol ah. So I hope ma-enjoy nyo mga tol. So before tayo magsimula mga tol, sana wag nyo ako i-judge kasi lahat naman tayo mga tol, may mga sikreto tayo na ayaw nating ibunyag, pero ito i-share ko to sa inyo. Para lang may matutunan din kayo, para lang din may mapulot kayo sa kwento na to. So simulan natin mga tol. So nangyari to twelve years ago. So college ako that time, and para magka-idea kayo kagad mga tol, ang kwento na to is kung paano ko nagka-jowa ng dalawa in one day.
Kwento mo yun eh.
Diba? So punta tayo sa kwento mga tol. So back in college mga tol, uh, twelve years ago, may niligawan ako. Tawagin natin siya si Bebe C. O Bebe C na lang mga tol, pa, respeto pa rin sa tao. Si Bebe C mga tol, ang characteristic ng babae na to is five two, chinita, mabait, tapos may konting hinaharap kung if you know what I mean mga tol. Kapag nakita mo talaga siya, magugustuhan mo talaga. So, proud naman ako mga tol, wala naman ako naging ex na pangit. So, yun ang characteristic nitong si Bebe C. And then, dito kay Bebe C mga tol, niligawan ko siya ng almost two months. And then, sad to say mga tol, nung nililigawan ko siya, may nanliligaw din sa kanyang iba. So, bigyan ko ng idea kung paano ako manligaw no college. <laughs> So, actually, hatid sundo ako, namimigay ako ng flowers, uh, chocolate, ganun ako manligaw. So, old school na old school.
Lover boy!
And then, yun nga, niligawan ko siya ng dalawang buwan. And then, sadly, binasted niya ako at sinagot niya yung isang nanliligaw sa akin. And then after that, hinayaan ko. Siyempre, nasaktan ako, mga ganun. So, hinayaan ko siya. After many months, siguro sabihin natin mga three to four months. So, sobrang nakamove on na ako about that. May transfer student na dumating sa school namin. So, tawagin na lang natin siyang si Bebe. So, ang characteristic ni Bebe is chubby na sexy, mga tol. Tapos, chinita. Tapos, sabihin mo nasa mga five three, five four, mga ganun yung height niya. And then, talagang may hinaharap din, okay? Uh, kung napapansin niyo mga tol, may, mahilig ako sa may hinaharap talaga. So, <laughs> don't get me wrong. Uh, kung lalaki kayo, alam niyo na yun. So, ayun. Dito sa babae na to, pag nakita mo siya, sobrang lakas ng appeal niya, lakas ng dating niya, saka sobra talagang cute na babae ito mga tol. So, itong si Bebe, ang nangyari parang, um, kinuha ko yung number niya, pinakuha ko yung number niya, and then, ang nangyari is parang tinext-text ko siya, and then nagkapalagayan ng loob, and then dumating yung point na para bang dinner niya ako na, um, Ken, ano kaya try natin, maging tayo, sabi niya gano'n, maging tayo in one day, sabi niya sa akin. Sabi, siyempre ako naman, gusto ko yung babae, pumayag ako. Ayun, so pumayag ako. So, naging kami nung ni Bebe, and then, That same day mga tol, um, kung naalala niyo sa uh, kwento ko, si Bebe C na nambasted sa akin, may kaibigan siya na kinausap na kaibigan ko din naman. Um, sabi sa akin, nagre-request na kausapin ako, si Bebe C. Remember, binasted ako nito, di ba? So, all of the sudden, bigla siyang nag-ask sa isang kaibigan na kausapin ako. And then, nagulat ako, sabi ko sa kanya, sabi ko dun sa kumausap sa akin, bakit, bakit niya ako kakausapin? Uh, parang nagulat lang din talaga ako that time.
Pogi!
And then after that, sabi ko dun sa kumausap sa akin, sige, sabi ko, walang problema. So, nag-usap kami ni Bebe C sa isang classroom na, yun nga, wala namang katao-tao. So, dalawa lang kami. And then, um, sabi sa akin ni Bebe C, parang kinamusta niya ako. Kamusta ka na? Um, okay ka naman ba? Mga ganun. Sabi ko, okay naman. Um, yun, patuloy na nag-aaral. Basta ganun-ganun yung kwento. And then, bigla niya siningit na, ang tanong niya sa akin is, gusto ko pa ba siya? Sabi sa kanya, bakit ka sa kanya?
Pogi!
Sinasabi niya, parang nagkamali yata daw siya ng uh, desisyon na ang sinagot niya is yung isang manliligaw niya instead na ako. So sabi ko, bakit naman ka ako? Kumbaga, sabi niya parang nagkahiwalay na sila and then na-realize niya daw na parang ako daw yung gusto niya. Kasi ang gusto ng babae na parang maging kami. Tapos sabi ko, naisip ko, alam mo yung sa sobrang inis ko sa kanya na kasi iba kasi yung panliligaw ko dati. Na sobrang talaga yung panliligaw ko sa kanya na sobrang old school talaga. Sobrang nag-effort talaga ako. Then naisip ko, sabi ko, payag kaya ako para gumanti, parang ganun.
Kwento mo yan eh.
So, that time, pumayag ako. So, ang nangyari, naging kami. Nung naging kami, sabi ko sa kanya na condition ko, uh, to be exact, is huwag mo na kakausapin yung ex mo, parang susunod ka sa mga gusto ko, mga ganun. Ganun kasi ako. Uh, tapos pumayag naman siya. Yun yung kwento kung paano ako nagkaroon ng jowa, ng dalawang jowa in one day. So, dalawa na yung jowa ko, di ba? And then, kinabukasan mga tol, pagpasok ko, dun sa school na yun, ang chismis kasi tol, expressway.
Pogi!
Talagang napakabilis ng chismis doon. Bigla na lang si Beben nag-text sa akin na sabi sa akin, tinanong niya ako na, totoo ba to na kayo daw ni Bebe C? Yan. Sabi ko, sa sobrang honest kong tao mga tol, that time kasi, kumbaga siyempre yung konsensya ko din, hindi ko din makuha na umamin ako. Sabi ko sa kanya, ah, oo, totoo yun. Kaso, ah, pumayag lang ako para makaganti ako. Kasi alam ni Bebe N yung kwento namin ni Bebe C kung anong pinaggagawa sa akin nung Bebe C. But the problem is, itong si Bebe N at si Bebe C kasi, mortal na magkaaway yan mga tol. Kaya, ang nangyari, um, hiniwalayan ako ni Bebe N kasi nga, Nagdalawa ako ng jowa, di ba? Hiniwalay niya ako, tapos hinayaan ko na kasi kumbaga ayaw ko din makasakit ng tao. That same day din, nalaman ko na itong si Bebe C na gusto ko maging jowa, nung time na pumayag ako, nakipagkita siya doon sa ex niya sa simbahan. So, ang ginawa ko, nakipaghiwalay ako kay Bebe C. So, yun, boom. Nawalan ako ng jowa in one day. Ganun yung kwento niya. So, sobrang nakakatawa talaga mga. Ganun siya. Yung, ganun yung nangyari nung college. Mga lesson sa kwento nito mga tol, huwag kang magsasabay ng dalawang jowa na parang, alam mo yun, mauubusan ka. Kasi tol, yung, alam mo that time, hindi ko to pinagmamalaki. Hindi din maganda pa sa pakiramdam na may niloloko kang tao. That's the reality. Hindi talaga para sa lahat yung skills na, <laughs> hindi ko alam kung skills ba tawag dito, yung nagto two-timer, three-timer pa nga iba. Kaya mga tol, abangan nyo yung susunod na kwento ko. Uh, may mga iba pa akong darkest secret na i-share sa inyo and hopefully ma-enjoy nyo yun at ma-enjoy nyo pa. See you next time mga tol!